Magandang umaga po. Ma'am Irma Elocario, ang inyo pong isinulit ay malugod ko pong tinatanggap at nais ko pong batihin ang lahat ng mga magsisipagtapos ngayong araw na ito ng congratulations. 75 graduates. Palakpakan naman po natin sila. Sa lahat ng mga magulang, sa lahat ng mga tumatayong magulang, sa lahat po ng ating mga child development workers, si Ma'am Annie, at si Ma'am Maria Cristina Boytizon. Siyempre po sa ating mga barangay chairpersons, andito po ang ating punong barangay ng Angeles Zone 4, Kap Arnel Ocado. Palakpakan naman po natin. Bagamat wala po dito si Kapitan Aragon dahil meron pong session ngayon ng Sangguniang Panlungsod, pagbati po sa kanya. Sa ating pong mga barangay kagawad na naririto ngayon, Kagawad Jennifer Ann Rosel Paderes, palakpakan po natin. Kagawad Marife Quesea, pareho pong Committee on Social Service. At kanina po sa nagsulit sa akin, Ma'am Irma Elocario, palakpakan po natin ang CSWDO at mga kasamahan. Sa lahat ng mga magulangin, uulitin ko ang mga CSWD workers, sa inyo pong lahat, isang pagbati ng napakagandang umaga. Maiksi lang po ang mensahe ni Mayor Lovely dahil alam kong maiksi lang ang attention span ng mga batang ito. Baka mamaya po ay kanya-kanyang alma na ano. Kaya dapat ay bibilisan natin ang mga programa. Bilang isang ina din po at bilang isang magulang din, alam kong pangarap nyo ay napakataas para sa mga batang ito. Kaya bilang ina ng lungsod ng Tayabas, huwag po kayong mag-alala dahil sa Heart Agenda ni Mayor Lovely, kung kayo po ay magtataka bakit laging naka-finger heart si Mayor Lovely, yan po ay silbing paalala sa ating lahat na ang atin pong agenda o priority projects natin ay nakasentro sa mga salitang heart. H for, mahuhulaan nyo ba? Health o kalusugan. E for education. A for agriculture. R for resources, and T for transportation, tourism, and technology. At sa lungsod ng Tayabas, malaking bahagdan po ng ating pondo ang inilalaan natin sa edukasyon. Bakit? Dahil ito po yung pamana natin sa ating mga anak na hindi mananakaw ninuman.
Ngayon po ay sila ay daycare pa lang, pero pagdating ng panahon, makikita natin kung gaano kalayo na ang nararating nila. At alam ko bilang mga magulang, pangarap nyo na ang mga kabataang ito pagdating ng araw ay magaganda ang mga maging hanapbuhay, maging maganda ang kanilang buhay, maging maganda ang kanilang kinabukasan. At ako po, yan ang pangarap ko. Hindi lamang para sa aking anak na maliliit pa, kundi sa lahat ng mga anak natin, henerasyon natin at ng mga susunod pa sa atin. Itong mga batang ito at mga magiging anak nila, yan po ang ipinag nating mabuti, paano ba ang kinabukasan nila. Kaya sa inyo pong lahat, habang nandito si Mayor Lovely Reynoso Pontioso, umasa kayo at yun po ang pangako ko na ang mga programa at proyekto ng lokal na pamahalaan ay nakasentro kung paano lalaki ang mga batang ito at kung anong maganda at progresibong Tayabas City ang kagigisnan nila. Ano po? At sana sa mga susunod na panahon, dito magsimula sa hanay ng mga batang ito ang mga future leaders ng lungsod ng Tayabas. Ang susunod na mayor, magsimula sa hanay ng mga batang ito, ang mga susunod na mga mamumuno sa ating lalawigan, sa ating bansa, maaaring future President of the Philippines ay manggaling sa hanay na ito. Kaya sa mga magulang, sa mga tumatayong magulang, nasa kamay niyo po ang kinabukasan ng mga batang ito. Bigyan sila ng tamang gabay at higit sa medalya o karangalan na kanilang dadalhin, turuan natin sila ng magandang asal. Muli, magandang umaga po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat at mabuhay po ang lungsod ng Tayabas.